Ooh. Harvest. Mas malaki pa nga yung tinanim mo na ano, Bibo? Yung last. Oh? Hindi na kailangan yan. Ay, nalubit ah.
Oh, tuyo na. Di na to ano no? Tuyo na eh, no?
Oo, okay na yan.
Ayun. Ito malaki. Ito malaki.
Do. Ah.
Hindi na tutubo yan, no?
Yang?
Wala na yan.
Anong hindi tutubo?
Isang ano na lang yan, no?
Oo, iba nga kinukuha, ginaganon na.
Isang ganun talaga.
Oo.
Yun na, hayaan mo na, no?
Tingnan natin yun.
Ay!
Ay!
Okay na naman ano, ay naman.
Ay, sa dulo. Gawin. No? Parang pananim na siya.
Lapit na nga.
Okay pa yan. Masarap pa yan. Iba nga kinakain ang pangit. Kuha tayo dito, guys.
Dalawa, babe, oh, may dalawa, no?
Oo. Tingnan mo.
Ay, laman.
Okay naman yung isa.
Ay.
Yan, parang ganyan. Parang ano niya. Maganda yun yung buhok niya.
Lodi, anong ginagawa mo dyan?
Ganito kalaki yung sayo.
Wala. Ang ina mo.
Astig yung mais natin.
Astig yung mais. Walang maiisipan mo na lang na wala.
Oh.
Ay, aba, ay ka mo. Kailangan sa mais mo.
Sarap to. Kahit ganito lang to. Ooh.
Wala sa network. Ganda pa rin.
Why ah?
Bixar. Ooh.